Bagamat nakalabas na ng bansa ang Bagyong Hanna, patuloy pa rin itong pinalalakas ang epekto ng habagat na nagdadala ng malakas na pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang na po ang Metro Manila. Alamin natin ang pinakabagong update sa sama ng panahon mula kay PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. Ma'am, ano po ang latest sa ating panahon? Magandang gabi po.
Magandang gabi din po sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa PTV4. So, yung minomonitor nga natin na si Bagyong Hanna, lumabas na na ating area of responsibility kanina alas 8 ng umaga at kaninang alas 3 ng hapon, yung sentro ng kanyang mata ay nasa may layong 365 kilometers northwest na Itbayat, Batanes, nagtataglay ng lakas na hangin na 95 kilometers per hour at bugso na abot sa 130 kilometers per hour. Ito ay kumikilos sa direksyong west-southwest sa bilis na 10 kilometers per hour. At dahil nga sa extension or trough nitong si Severe Tropical Storm Haikui, ito yung international name ni Hanna, asahan natin yung maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa may Batanes area. Yung may minomonitor din tayong low pressure area at kanina alas 3 ng hapon nasa layong 870 kilometers east na extreme northern Luzon siya. Kaya yung kanyang trough ay magdadala din ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa may Cagayan at Isabela. And meron pa rin tayo mga inaasahang monsoon rains. Kaya asahan natin yung halos tuloy-tuloy na mga pag-ulan sa may Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Occasional rains naman sa atin sa Metro Manila, nalalabing bahagi ng Ilocos Region, Apayao, Abra, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Cavite at Batangas. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, maulap na papawirin, may mga kalat-kalat pa rin na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, asahan natin dahil sa southwest monsoon at sa nalalabing bahagi ng ating bansa, partly cloudy to cloudy skies pero may mga tsansa pa rin tayo ng mga localized thunderstorms. Sa kasalukuyan meron pa rin tayo nakataas na gale warning sa seaboards ng Luzon at western seaboard ng Visayas. Kaya yung mga kababayan nating mangingisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat kung maaari, huwag munang pumalaot sa areas na yon dahil posibleng maging maalon hanggang napakaalon ng karagatan. At yan muna ang latest mula sa PAGASA Weather Forecasting Center, Veronica Torres.
Okay, Ma'am Veronica, ngayon nakalabas na nga po ng PAR itong Bagyong Hanna. Ngayong araw po, marami pong nagkansela ng klase dito sa Metro Manila dahil naging tuloy-tuloy yung pag-ulan. Bukas po kaya, Ma'am Veronica, medyo mas gaganda na po ba yung panahon, partikular sa Metro Manila?
Although bukas, posibleng hindi na katulad ng ganitong paulan yung ating maranasan, pero magiging maulan pa rin bukas. Pero inaasahan natin until around Thursday yung maulang panahon, then improving weather after naman po.
Ma'am, may namomonitor pa po ba tayong ibang sama ng panahon na posibleng pumasok pa sa PAR?
Sa kasalukuyan, meron tayong low pressure area. Nasa loob ito na ating Philippine Area of Responsibility and hindi natin tinatanggal yung posibilidad na ito ay maging bagyo in the next 24 to 48 hours.
Panghuli na lamang po, ilang bagyo pa po yung aasahan po na papasok po sa loob ng bansa ngayong buwan po ng Setyembre, ma'am?
Ngayong buwan ng Setyembre, posible yung 2 hanggang 3 bagyo na papasok or mabubuo sa loob ng ating area of responsibility.
Okay, well, maraming salamat po sa update, PAGASA Weather Specialist Veronica Torres mula po sa PAGASA.